Pinapayagan na ng Bureau of Corrections o BuCor ang mga person deprived of liberty na tumanggap na ng delivery pagkain online mula sa kanilang pamilya. Ayon kay BuCor O I C Deputy Director for Operation Angelina Bautista, pinapayagan ang pamilya ng P D L na umorder ng pagkain online sa pamamagitan ng e-dalaw. Ime-message ang P D L para kunin sa gate ng piitan. Nilinaw ni Bautista na idadaan pa rin sa mahigpit na inspeksyon ang mga pagkain dadalhin ng delivery boy sa loob ng N B P. Bukod dito, idadaan pa rin daw sa K nine dog ng BuCor ang mga delivery pagkain para matiyak na wala itong nakapalaman na anumang uri ng kontrabando. Patuloy naman na tinitiyak ng BuCor ang kalagayan ng mga P D L sa loob ng N B P matapos na bahain ang ilang selda matapos ang sunod-sunod na pagbuhos ng mga malalakas na ulan ng mga nagdaang araw sa ninga ng hindi magandang lagay ng panahon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.